Hindi kayo magtatagal? Sige, sige po, alis din kami.
Sige, sige.
Sige, kaibigan. Sige, sige. Sige, bye-bye na po, bye-bye na po. Uy, uy, kaibigan! Uy, uy!
Hindi po, bro.
Bro!
Sinuyop, bro.
Uy! Bro, bro, bro. Sinuyop, bro. Ha? Sinuyop yung... Kinuha yung kaibigan natin.
Wala na, bro. Ang bilis na bro.
So ayan, magandang gabi mga ka-explore. Nandito naman ako, DUKYO THE EXPLORER po. Ngayong gabi na ito ay bumalik kami dito sa area na kung saan na kikita namin yung mga alien na kinausap namin, no. <clears throat> At ang magandang balita ay naiintindihan na natin yung salita nila. So dahil nung last explore natin binasbasan tayo kaya naintindihan na natin sila. Pero yung ibang alien di ko pa alam kung maintindihan ko kasi may iba't ibang lahi pala sila, iba't ibang planeta. Pareho silang mga alien pero may iba't ibang planeta sila. So ayun, dalawa lang kami ngayon kasi pagod si Sarge. So kasama ko pa rin si Mang Kiting. So yun mga ka-explore, sana panoorin nyo po yung upload din ni Mang Kiting, yung anggulo niya. Panoorin nyo dahil marami din siyang mga na-encounter na alien doon sa anggulo ng sa video niya. So yun mga ka-explore, ito si Mang Kiting.
So, yun.
Imbitahan mo silang panoorin yung video mo, bro.
So yun mga kadol, unang-una po, magpasalamat muna tayo, no, sa mga viewers po natin, no, sa lahat pong nanood sa video ko. Maraming maraming salamat po. Sana po ay tuloy pa rin sa pagpanood sa bawat anggulo po namin ni Bro Dokyo. Kasi po yung kasi iba't iba po kami ng anggulo mga kadol. Kapag mayroon pong umatake sa amin, sa akin, sa aking video ay mayroon ding hindi makikita, kay Bro Dokyo may nakikita. So yun po mga kadol ay yun ang sinasabi ko sa inyo at ibang-iba po ang anggulo. Sana ay panoorin po nyo yung mga video po namin.
Sige. So ayun mga ka-explore, no? Ganito kasi yan, no? Kung ako dito ako nakaharap, may nakita ako. Samantalang si Mang Kiting ay doon siya may nakita. Kaya magkaiba talaga yung anggulo namin. So hindi kami nakapokus sa isang subject lamang. So yun mga ka-explore, patuloy kami dito sa pag-explore. Ingat, alerto bro ha. So ayun mga ka-explore, no? Maganda yung panahon ngayon dahil maliwanag yung buwan. Yun yung buwan mga ka-explore. Oh, bilog na bilog siya. Pero hindi siya gaanong maliwanag ngayon dahil maulap kasi yung langit. Umuulan po kasi dito sa bundok.
Kung napapansin nyo, parang may mga usok. So talagang ano, maginaw po dito ngayon. Nagpa-fogs yung paligid. Ano? Bilog na bilog yung buwan pero hindi siya gaanong maliwanag ngayon. Hinahanap natin yung mga alien. Kaibigan, kaibigang alien, nasaan po ba kayo? Medyo tahimik ngayon, no? Wala tayong nakikitang alien ngayon at mga UFO. Nandun si Mang Kiting. Ayun. Titingnan natin yung langit mga ka-explore. Kung mayroon bang UFO na magpapakita. So ayun mga ka-explore, pasensya na kayo kung wala akong shoutout sa exploration ko. So hahaba na po kasi yung video, baka magiging boring ng panoorin. So doon na lang po kayo mag-abang po, no? Pag nagla-live tayo, shoutout po tayo doon. Lahat ng babanggitin, shoutout po ako doon sa live. So dito sa exploration, focus tayo sa exploration muna. Kapag ganito, wala munang shoutout. Sana maintindihan niyo po.
Salamat pa rin sa panood sa videos natin. Medyo po ay ano, medyo
Bakit wala kami nakikitang alien ngayon? Bakit napakatahimik ngayon?
Oh, sobrang tahimik, bro.
Kaibigan? Nasaan na ba yung kaibigan natin, bro? Medyo nahimik. Parang tahimik talaga.
Hindi sila nagpapakita. Hindi kaya may connection yan sa buwan, bro? Bilog kasi yung buwan, pero baka nagtatago sila dahil maliwanag, ganun, bro.
Hindi makikita sila ba, no?
Baka ganun.
Bro, tingnan mo yung paligid natin, parang may tubig, no? Ano ba? Ang Tagalog to, bro?
Yung agos ng ilog.
Hindi, ayun, parang lagoons.
Ah, ano yan, bro, yung hamog.
Ha?
Ah, yung hamog, yung fogs ba? Fogs.
So, kaibigang Alien, saan na ba kayo?
Nagmo-moist ba ang tawag doon?
So, nagano kami ni Bro Dokyo. Bumabalik kami dito sa bundok. Parang walang sasagot mga kadol. Sobrang laki po yung buwan ngayon.
Ang kiting.
Bro,
Parang may nararamdaman akong alien sa paligid.
meron? Laki-laki. Saan ka ba, kaibigan?
Kaibigan? Parang ayaw nilang lumabas, no? Baka natatakot siguro sila ngayon. Anong katatakutan nila ngayon? Napakatahimik naman ang paligid.
May buwan.
Maliwanag pa yung buwan.
Maliwanag yung buwan, mga kadol. Uy.
Bro, nandito lang sila sa paligid, bro.
Hmm?
Nandito lang sa paligid. Antayin na lang natin, bro, na magpakita, bro. Sigurado ko nandito lang yan.
Kaibigan?
Nandito lang talaga yan.
Pista natin para mas ano natin, makita natin ba. Parang nandito lang talaga yung kaibigan natin. Medyo hindi lang po sila nagsasagot dahil siguro may natatakot sila ba. Kaibigan, nasaan ka ba? <clears throat> Parang wala bro.
Wala. Kaibigan, magpakita ka kaibigan.
Nakatakot ba?
Kaibigan? Kami ito ni Mang Kiting, huwag kayo matakot. Kaibigan. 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 Ang ilap nilang magpakita ngayon mga ka-explore. Kaibigan. Ha? Ano kaya nangyari no? Bakit ayaw mo magpakita?
Ingat ka bro, baka may ahas.
Hoy.
Lah. Lah.
Kaibigan.
Kaibigan. Yun mga kadol, kita yung kaibigan natin.
Kamusta po kayo? Ganun po ba? Uy. Bro, kaya pala hindi sila lumalabas dahil maliwanag yung buwan.
Bro. Kaya pala. So may connection talaga bro. Yung buwan at saka yung alien.
Kamusta po kayo?
Nahihirapan pa rin daw sila bro. Gusto nila makabalik sa planeta nila pero wala. Sirang-sira yung planeta nila ngayon.
Paano bro? Paano yan? Baka may tulong tayo bro.
Huwag kayong mag-alala. Protektahan namin kayo. Tutulungan namin kayo. Sige, sige.
Sige, sige. Kaibigan.
Dito muna kayo sa mundo namin pero no, ingat din kayo.
Magtago lang kayo dito.
Opo, opo. Sige po. Oo, oo. Huwag kayong mag, ano doon, huwag kayong magpahuli doon sa kalaban ninyong mga alien. Magtago talaga kayo. Hindi kayo magtatagal. Sige, sige po. Alis din kami.
Sige, sige.
Sige, kaibigan. Sige, sige. Sige, bye-bye na po, bye-bye na po. Uy, uy, kaibigan! Uy, uy!
Hindi po bro.
Bro!
Sinuyop bro.
Uy! Bro, bro, bro! Bro, ha? Sinuyop yung... Kinuha yung kaibigan natin.
Wala na bro. Ang bilis na wala bro.
Uy!
Saan bro? Oh my God mga kaidol.
Hala? Tama ito.
Abutan mo sila.
Kinuha yung kaibigan namin mga ka-explore, no?
Oh my God. Mga kaidol, naabutan talaga yung kaibigan namin yun.
Bro, ano ba yun?
Ha?
Kasamahan ba nila yun o kalaban nilang alien?
Parang kalaban bro eh.
Kalaban, no?
Kalaban lang bro. Kaya pala bro, ang bilis ng nagano sa atin. Nagpaalam. Kaya naabutan bro, naabutan kasi sila.
May panganib pala.
Oh my goodness.
Hala.
Paano to bro?
Ang hindi natin alam bro kung kasamahan nila na alien yun or kalaban. Baka kalaban siguro, no?
Kalaban kasi nagmadali sila eh.
Parang natatakot din sila. Ha? Alerto, alerto.
Bro,
Ano yan?
may gumagalaw dyan.
Ha? Baka tiyanak yan bro. Wala na tayong na-encounter na tiyanak, no?
Wala na.
Nag-alala ako sa kanya bro, baka nakuha siya ng kalaban nilang alien.
Bro, kawawa yung kaibigan natin.
Nako.
Paano natin ito mailigtas kapag kalaban yung nagkuha sa kanila? Kasi sinuyot bigla eh. Kaya pala ang bilis na nagpaalam sa atin bro. Kaya pala may panganib na paparating.
Kawawa siya. Hala, paano natin yun mga... Sana hindi kalaban yung kumuha. Kasi kapag kalaban, kawawa talaga.
Malalaman bro. Kawawa talaga, pero malalaman natin yan sa ibang kay kasamahan nila bro. Yung mga alien. Kasi
Mas mabuti na ano no, maghanap pa tayo ng alien bro para makakuha tayo ng impormasyon kung sa ngayon kasi bro, hindi natin alam kung ano ang hitsura ng kalaban na UFO at yung grupo nila, yung hindi yung kasamahan nilang UFO.
oh, maghanap pa tayo bro.
So pag nakakita tayo, hindi natin alam kung kalaban ba o hindi.
Kaya nga.
So yun kanina, wala pa tayong alam kung kasamahan nila yun o kalaban. Ang alam lang natin ay kinuha siya.
Oo, bro.
So maghanap pa tayo ng ibang alien bro para mapagtanungan natin.
Bigla lang sila. Bigla lang ba? Sige, sige.
Tara, abante tayo.
Bro. So ganito mga kaidol.
So yung mga ka-explore, maghanap pa kami ng ibang alien dito para mapagtanungan namin.
Maghahanap po kami ng ibang kasamahan po ng inyo. Para po ay malaman po namin kung kalaban ba or kung nagkuha sa kanila ba. Ano ba?
Bro, mga UFO lumilipad bro.
La, la, la. Ang dami bro.
Tago muna tayo bro, tago muna tayo.
Ano ba ito? Dito, dito. Hindi tayo makikita dito mga kaidol.
Tago muna tayo. Tago tayo. Off muna yung light bro.
Sige.